Boss Motovlog.
Pag sinabing legendary underbone, isa lang ang papasok sa isip mo. Walang iba kundi ang nag-iisang hari ng underbone, ang Raider one hundred fifty. Itong X-Star edition na ito na color blue ay isa sa pinakamaangas na kulay na meron ng Raider R one fifty. Kulay na lang po ang binabago rito dahil pagdating sa makina wala ka namang dapat baguhin dahil subok, matibay, matatag at maaasahan dekada ng motorsiklo ng mga Pilipino. Pasok sa Filipino height at tingnan mo naman yung tindigan, kahit saan mo ibaling yung mata mo, eh napakaganda ng bawat end ng motor na ito. Hindi nyo ba napapansin lahat na lang ng mga bagong underbone na pumapasok sa Pilipinas kahit nung bagong dating pa ang Sniper one five five R at ngayon Winner X, laging inihahalin tulad ito o binabangga dito sa Raider R one fifty. Bakit? Siyempre, ito lang naman ang dekadang motorsiklo na mapahanggang ngayon po, twenty years ago, nananatili ang kanyang tindig at wala pong nakakatibag. At sa taas ng benta nito at napakadaming mga parokyano nito, eh mahirap talagang tibagin ng isang tunay na hari ng underbone. Hindi lang sa tindig at forma, tikas, pero ang pinagmamalaki talaga ng Raider ang kakayahan niyang sumibak sa lahat ng mga underbone na hindi makuha ng iba pang mga underbone na meron sa Pilipinas. Ito lang po talaga ang may kakayahang sumibak. Pag sama-sama-samahin mo pa lahat ng mga underbone, walang binatbat dito sa napakanipis, magaan na frame at napakaliit lang na tangke. Hindi design for long ride dahil ito'y dinisenyo for speed. Pero syempre nasa Pilipinas yan, gamit yan kahit pang long ride. Kaya kung ikaw ay isang tito na malaki ang tiyan at mabigat, naku po, hindi ka babagay sa tindigan ng Raider. Kahit gustuhin mo, ang tikas mo hindi babagay sa forma nito. Bagay ito sa mga taong payat, patpatin, at pag sumampa ka rito, tapos magsuot ka lang ng damit na medyo maluwag, at magpantalon ka ng napakagandang tindig, tapos naka-Puma shoes ka pa na suede, black and white, naku po, ewan ko na lang kung hindi balilaeg o laglag ang malalaglag Bawat lingon eh talaga namang mapapatulo laway sa'yo kahit hindi ka kagwapuhan, literal.
Mapapasagot mo ang iyong nililigawan.
Isang four squared engine na makina na makikita mo lang sa mga inline four engine na makina. Yan ang makina ng Raider R one fifty. four valves na yan at ito ay one hundred fifty c c fuel injected na kayang sumipa ng eighteen horsepower. Imagine ah, eighteen horsepower ah. Bakit niya nakuha yung ganong klaseng bilis? Well, tingnan mo naman ang body construction ng motor na ito. Manipis ang kaha, halos lahat dito manipis pero napakasolido sa tibay. Bukod sa manipis yan, magaan din ang frame niyan. Kaya nakakuha niya ang top speed at kahit yung mga small big bikes kayang sumibak nito.
Ang Winner X, fifteen horsepower ang kayang isipa. Sniper naman seventeen. So mas mataas pa rin talaga ang Raider one fifty. Kung hindi nyo na itatanong, ang orihinal na makina nito ay kayang sumipa ng twenty horsepower. Binabaan ang tono nito dahil napakadelikado para sa isang underbone na motorsiklo. four liters lang ang tank capacity kaya mayat maya magpapagas ka kung gagamitin mo sa pang long ride. Gaya nga ng sabi ko, hindi siya design for long ride. Design ito para sa racing at hindi sa pang araw-araw na gamit. Pero dahil Pinoy ang sasampa, kahit naglo-long ride, naka-Superman pa yan. Walang helmet, partida. Kaya bukod sa Underbone King na tawag dito ay kilala din siya sa pagiging kamote na motorsiklo. Kaya nabuo ang salitang kamote dahil sa mga rider na ginamit ang motor na ito para sa pangangamote. Well, walang problema ang motorsiklo. Nasa hinete lang talaga. Aminin man natin at hindi, sino bang tunay na lalaki ang hindi pipigain at gigisingin ang halimaw na natatago sa iyong makina? Kung meron kang ganito sa iyong motorsiklo, syempre paminsan-minsan kikiliti-kilitiin mo yan. Pipigain mo ang silinyador hanggat masagad mo. Ganyan talaga ang naturalesa ng mga tunay na rider. At huwag kang malungkot dahil ganyan talaga ang ating pinagmulan mula pa sa sinapupunan ng ating ina. Tayo'y likas na rider. Hanggang sa muli. Paalam.